Uy! Wala, wala. May tao. Dong! Wala, wala. Tumakbo. Uy, uy, gadlok. Uy, pa, pa. Pusilan. Pusilan ta karon. So, ayan mga idol. Ah, pauwi na po ako dahil yan ako nanggaling sa sapa na yan. Tapos ah, tinawagan ko na si Creepy Hunter na ah, <clears throat> papuntahin dito sa sapa kasi doon sila magkikita ni Kalbo kasi hinahanap talaga ni Kalbo, no. Ah, sabi ni Kalbo nung nag-usap kami doon sa bahay na pauwiin na lang ako kasi delikado. Ah, marami na po sila, no, parating yung mga kasama niya. So ayan, ah, hindi ako natuloy sa pagpunta kay Simo. So ayan, galing pa ako dyan sa sapa na yan, doon sa ibabaw. Ayan, no, kitang-kita nyo, ah, patag na po ito. So dito ako dadaan o dyan sa baba, shortcut pa uwi, pa punta sa amin mga idol, no. So ah, salamat pala sa inyong suporta, no. Thank you so much talaga. Ah, sana ah, ligtas po tayo, no. So kailangan makauwi na ako kasi yung baon ko mga idol ay naubos na, no. Ah, gutom na gutom na po ako, no. Sana makikita tayo ng kain dito na saging o kahit ano. So ayan. Grabing lakad ko mga idol, sobrang layo. Pahinga muna ako. Kalsada kasi dito, eh. So, ah, shout out sa inyong lahat kay Sir Victor Siguri Sobritan no, sa inyong suporta. Thank you so much. Ah, Kapatid pa rito, shout out. Ah, sa Team Rockstar, shout out, no. Sa Team Hunters. Ah, sana ah, patuloy kayo magsubaybay sa mga bago kong upload na video. So sana makali maligtas tayong makauwi, no. Ayan. Yan, kung marinig nyo mga idol, no, may, malapit na tayo sa daanan, no. May mga motor na na dumadaan at sasakyan. So yan, ka kaalis ko lang sa sapa na yan, no. Hindi ako dadaan pababa. Dito ako sumurkat sa ah, yung saging dito, no, senyorita. Para hindi tayo masundan kung saan tayo dadaan papunta sa atin. So ayan.
Muntik na akong mapahamak sa kasama ni Kalbo mga idol, no. Buti na lang uh, pinaalis niya ako. Yan, yung mga gamit ko basang-basa kasi takbo ng takbo. Buti na lang uh, may dala akong mga gamit, mga damit. So kailangan kong makasama si Creepy, no. Ah, papunta kasi sa sapa, magkita sila ni Kalbo, sana magkita sila at mag-usap silang na sila ng maayos para uh, matupad na yung mga ano ni ni Kalbo, no, ni yung hinihiling niya. Parang may tao dyan. Yan. Diyan ako sa baba dadaan, no. Yan yung damit natin, sobrang basa. Kasi kanina may humabol sa akin. Buti na lang uh, naka ano ko, naka ano ko dito sa patag na to. Para yun, may sasakyan na papunta dito, motor. Dito na lang tayo dadaan. Yan, sige. Dadaan. Ah, dito. Sobrang pagod na mga idol, no. Lapit na tayo. Ah, mga isang oras pa yung lakad-lakarin natin. No?
Sana makita tayo ng ano dito, no? Yung banana na hinog na, malutong na. Walang mga daanan dito. Dito may daan dito. Yan, ito na yung daanan, no? Punta sa atin. Uy! Wala. May tao. Hindi. Dong! Wala, wala. Tumakbo. Uy, uy, gadlok. Uy, pa, pa.
Ayaw!
Pusilan.
Ayaw!
Pusilan ta karon. Again, kisin gukod si ma.
Si Kalbo!
Kalbo.
Gusto niya pat yun.
Teka lang mga idol. Baka susunod dito.
Bugod ko siya. Okay ko.
Di lang ka, di lang ka. Apa lang siya. Ay lang kadlok, relax lang. Ay lang kadlok.
Ah.
Ah. Unsa man ka, kauban kanila? Kauban kanila dili.
Ha?
Kauban kanila dili.
Dili, dili. Eh, gusto ko niya pat yun. Si Kalbo! Bantas kayo!
Sus. Gikan ka sa gikan ka sapa nangagi.
Ito bantay. Oh, boy, kita ko bukid ni bida ko.
Sunod.
Gani lugsong ko.
Gikan ka sa bukid, no. Sunog-sunod na dita.
Oh.
Gikan ko dito, bukid. Dito ko gikan.
Ay, si Kalbo rito.
Ha?
Ay, si Kalbo rito, nagabang.
Isog.
Gusto kayo, gusto ko pat yun. No, nakatakas ko.
Unsa man ka day, bihag kanila dili. O tauhan kanila.
Sino katawan?
Inte.
Sino
Intelligent.
Nag-farm ko.
Ano nag-farm ka?
Oh. Gukoy ko sa kalbo.
Ah.
Anong kailangan mo ng Commander Kalbo? Kailangan ka?
Eh, dati naga vlog ko dati. Kauban ako sila. Sila Simo.
Ayan o.
Sabi ba tayo na
Tamasundan tayo. Buangan ni mo eh. Nganong na, nganong gi, naabot man ka sa ilang grupo? Ha? Sa gidakop ka? Ay kadlok sa kuha, ay kadlok. Ay kadlok.
Gidakop ko.
Ha?
Gidakop ko ni Kalbo. Kay kay mo ang damig injinte.
Unya.
Nya mantas kayo. Nya dagan ko. Hindi na ko kakaya yung, yung pagkamantas.
Naa si Alex ito no.
Na tabangan niyo si Alex dito.
Nakakita ka, kita. Pilay bihag ito. Unom.
Daghan kayo, unom. Tabangan niyo sila.
Wala kay tama, wala kay kuan sa bala. Igo. Wala.
Wala.
Ngon nagpurong man ka. Ituyo nimo na aron di ka mga sakpan.
Hindi ko masakpan nila kay kasi masak makita ko nila.
Buangan nimo eh. Tara tara, kuyog ta. Baba ta.
Kasi na si Kalbo da.
Alex saba. Tara. Kita lagi. Sige. No, no, wala kay tama. Oh. Wala kay tama ning bata ni. Agay. Ayun. Farmer pala to pero gusto siyang kung rekrutin ni nila Kalbo. Ah. Ito na si Kalbo dito. Yan. Katod pa kasi niya, wala na.
Wala na, saag na ko.
Masaag ka? So muagi para batag sapa ni. Muagi batag sapa. Yan ka. So dadaan pa kasi kami sa yung dinaanan namin dati mga idol no. Isang isang ano na lang namin, so maka ano makatawid na kami doon sa patag. Kasi katong farm na to, uh, silang may hawak dati dito. So kailangan uh, malampasan namin yung dinaanan ko na sapa para pauwi sa amin. Subong layo kasi mga idol no.
Teka, relax ka. Ayan. Wow. Nagbutas naman gani ka, oh.
Gikan ko farm. Ya. Gidakop ko sa kalbo. Ya, nakatakas ko.
Ha?
Nakatakas ko.
Nakita ka kuan dito? Bata nga pution? Ay, kuan mga kaedad-edad siguro to na nako. Na puti.
Wala ko kabantay.
Naitato. Naitato diri sa dughan.
Naa. Nakabantay ko ato.
Si katong katong naghukas nga itomon. Naapod.
O naapod. Bangito sila kay. Luoy kay sila.
Luoy.
Oh. Ah.
Siya relax lang, higda lang sa higda. Na.
Ah.
So ayun na. Kawawa naman to. Gusto palang gusto pala siyang ano ni ni Kalbo, no, yung kasama nila.
Hmm.
Diyan sa unahan sapa na yan mga idol, no? Kailangan malampasan namin yan para po pauwi sa amin. Yung dinaan ko dati, ah, doon ako dadaan para malampasan ko na, no. Nakita niyo yung bundok niyan diyan sa babaw mga idol. Diyan ako nanggaling, yung bukid na diyan sa babaw. Ang layo na ang narating ko. Buti na lang, ah, kanina pa napos naubos yung baon ko na tinapay saka kanin. Gihaw ka, gihaw.
Baho ko.
Isa pa inom ta tubig. Angan mo eh. Dito ka, dito ka, dito. Piyansa ka dito nga. Na. Tao diya nga. Kana si Kalbo. Wala gyud na si Kalbo. Ting mga taas sana. Ay di kumpiyansa na. Ano? Sige. Ah, ah, na mo. Sige, abri na mo nang kadlok. Hmm. Tama na. Bang unya na pod. Kaya pa?
Ah.
Uha pa di na.
Ah. Di na. Mm.
Ano ma? Ato rin budgeton, hantod makaabot ta dito. Nakita ka tong babae dito? Babae nga seksyon. Giimog inti ni Kalbo ug katong lalaki.
Oh, kita na ko to. Oh, nasa dito.
So ayan, wala pa siguro silang kuan. Wala pa siguro sila kababa. Alam ko yung dalawa na yun, ah, mga ano yun.
Delikado pa rin yung ng babae, yung babae at saka kasama niyang lalaki, yung inti ni Kalbo, no? Baka balikan na naman tayo. So kailangan ko lang makita talaga si Ralan at si Simo. So sana nga ah, makita ko. So relax lang sa, relax. Higda lang sa, higda. Higda lang sa.
Sige. Bantay mo kang kalbo.
Ilang ako rin bahala ato. Nagkakuyog mi ato. Kaila ko ato. Naitaw?
Sino si kalbo yan?
Ha?
Si kalbo na.
Ay, saba. Yan marinig yo yung sapa. Ah, diyan kami. Dada ano, isang ano na lang. Isang ah, ano na lang namin, no? Isang may tao. Ay, piyansa. Okay, bahala dre. Piyansa. Ano ka? Ay, saba. Ay, saba. May kayo na kay lota dito.
Hapit, takatakas ko.
Sus, wangan ni mo eh.
Daghan kita sila.
Ha?
Daghan kita sila.
Ikan ko dito sa babaw. Nagkuyog mi ni Kalbo. Kuyog mi dito.
Salamat ako dakpan.
Ay, gadlok kay nako. Muwalalay sa imuha. Sana makita na sila ni Creepy. Ah, doon sa sapa na sinabi ko. Yung daanan namin. Ah, sana nakarating na si Creepy, no? Para mag-usap sila. Palang ha, palang. Tara, tara, tara. Di, di, di. Ini na lang. Ah. Yung natin yung piang.
Oh.
Ha?
Dakmat ko.
Ah, punta tayo doon. Baka may daanan at kalsada doon. Ayan. Pag yan, may tao.
Yan ang daan, may sasakyan na sa unahan. Kailangan lang tayong magmasid dito. Hirap kasi kung padalos-dalos dalos-dalos lang tayo, no. Tingnan muna natin yung paligid bago tayo uh, uh, dumaan sa ating daanan. Ah, alert lang tayo. Pila sila kabuk nagukod sa imo, ha? Ha? Pila kabuk nagukod?
Lima.
Lima?
Oh.
Tuyuan ni magidaganan na abot na ka diri. Ayan mga idol, no. Ah, sana. Ah, taga asa ka, taga Margusan ra ka?
Kamaragosan.
Margusan?
Hmm. Lugsong tanan ko.
So,
So inay sa kalbo dito.
so ayan, no. Farmer pala to sa kaso lang ah, kinuha ni Kalbo. Wala ka kabantay dito, nagipangkuha og kidney ana, no mo na mo na. Na?
Ah.
Na bata.
Oh.
Oh, ayan no. Buti na kaligtas to. Wa wa silang plano nga kuan kag kidney.
Kuha to ko ato. Pero nakatakas ko.
Tara tara, di ta magdagan, ma magdugay. Di ta magdagan na magginay lang ta.
Ano bising sa kalbo nakabag-abang.
Lang pa lang. So, mga idol, no. Isang isang sapa na lang yung uh, tahakin natin, makarating na tayo diyan sa unahan.